Hi guys, check natin kung may snow pa. So, kagabi lang ang lakas ng snow. Ngayon, biglang wala na. Ang yellow na, uh, puro yellow yan kagabi. Puting-puti yan yung paligid kagabi. Pero ngayon, ayun. Unti-unti na silang nawawala. Unti-unti na nagsilusaw. Hmm, yung paligid. Wala na. Alam niyo ba, dito kami, ayun o, yun, yan, yan. Yung spot na yan. Diyan kami nagsayaw-sayaw, diyan kami nagtambay kagabi. Ayan. Spot na yan, yan. Ngayon, wala na. Nalusaw na yung yelo. Diyan kami tumambay kagabi. Para mag video-video. Ayan, wala na rin dito. Wala na. Wala na. So, yun lang. Tapos na ang snow. Buti na lang talaga lumabas kami kagabi para sulitin. At least na-experience namin ang snow. Yun lang.